Guys! Welcome to vlog!
Oh,
Yung anak kong
<laughs> No, no.
mataba. Ayun yung pamangkin niyang makulit. Isang drummer. Ayan o.
Nice.
Ayan yung tatay ni Sandra.
Tatay namin.
Ay, tatay pala nila. O, ano ang masasabi mo, Mira? At mainit ang panahon. Ha? Oy, Mira!
Tatay ko yung bossing.
Ano? Halika dito, tinatanong, tinatanong kita eh. O, ano ang masasabi mo at mainit yung panahon? Wala kang masabi? O, ikaw, Sandra, anong masasabi mo?
Yeah.
Mm. O, anong masasabi mo kaya dahil mainit ang panahon?
Three, two, one.
Anong dapat gawin? Uminom ng tubig! <laughs> Ah, ikaw, Sandra, anong dapat inumin pag mainit ang panahon?
Big.
Wow. Yes!
Ah! Oh, dahil mainit ang panahon, ano ang kailangan gawin?
<laughs> No, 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 no.
Ano? Kailangan uminom ng
Water.
bakit?
Kasi painit. Ay!
Nice.
Ano, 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 ano? Ano?
Painit.
Lakasan mo ah.
Kasi painit.
Mainit ang
Panahon.
very good.
Wow.
O, ikaw naman, Sandra.
Nice.
O, anong gagawin mo pag mainit ang panahon?
Three, two, one.
Uminom ng? Oh no! Anong inumin?
Nice.
Wow.
O, ano daw inumin?
Patingin
Oh, anong iinumin?
No, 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 no.
Shito! <laughs> Oh, very good ah. Shito daw ah.
Nice.
Oh, ikaw naman, Mira. Diyan ka lang. Ano nga, eh, tinatanong kita eh. Oh, kumusta naman yung pag-aaral mo?
Wow.
Ha? Oh, mataas naman ba yung marka mo?
Wow.
Oh, pag
Nice.